Yan po ang ating tanghalian. Inihaw na tilapia sa bunot.
Hindi mo natanggal.
Ayan. Hmm? Let?
Ha? Jojo.
Tingin tayong kamatis. Ayan. Ayan ang ating kamatis. Ayan. Ay, hinog na kamatis. Ating malunggay. Ay, malunggay. Kamoting kahoy. Ayan ang ating upo. Mais. Ayan. Hindi po yan maglalasang usok sa mga magtatanong. Hindi po. Kahit maghapon yan. At nasa isang lalagyan po. Mm, hindi siya matigas yung laman. Malambot. Sarap po inihaw sa bunot. Sa bangus, ganyan din po. Masarap. Tapos toyo't kalamansi. Solved na ang ating tanghalian. With matching putok-putok pa. Yan lang nga po, mausok lang talaga. Yung usok na yan ang magpapaluto sa kanya. Kapag po kasi uling, sunog po siya tapos matigas yung laman eh. Pag sa bunot, ah, malambot po yan. Malambot po yung laman. Kahit hanggang kinabukasan, kung may matitira po. Yung iba ilalagay ko sa patola para may sabaw.